Magandang araw po sa inyo lahat. Bali, nandito kami sa, ano, kapaligiran. Adi, dito sa bukid. Kuha kami ng, ano, bunga ng malunggay. Ayan, oh, ang dami, oh. Magtaka kayo kung sino yung kasama ko, oh. <laughs> Yan, oh, yung birador, oh. <laughs> Ang hari ng kilabal, oh. Oo. <laughs> Oh. Hindi lang tubero, mga paps. Talagang, ano, <laughs> ang akyatan pa, oh. Bilib na talaga ako sa'yo, Boss Steve. <laughs> Then, dito kami sa, ano, bukid, mga paps, oh. Mga tanim na mais yan, mga paps, oh. Saka tawag dito, katuday ang tawag namin dito sa Ilocos. Yung itong, oh, itong tanim na yan. Daming bunga, oh. Sige, sir, hulog mo lang. Yan, oh. Ang bunga, mga paps. Oh. <laughs> Yan naman yung ano, oh. Talagang batido, oh. <laughs> Sabi ko na nga sa inyo, eh. Hindi lang ano yan. <laughs> Tubero, hindi lang karpentero. <laughs> Oh, ayun, may nagpaandar na ng makina daw sa kabila, mga paps. Yun. <laughs> Oh. Uy. Tas umilaw, ano ka? Oh. Wala. Yan ang bunga yan, mga paps, ng malunggay, oh. Very healthy yan, mga paps. Ano, ang mga nagpapalakas dito sa amin yung mga ano, <laughs> Ilocano. <laughs> Oh, dami, oh. Step out lang, mga paps, ha. Pag may makuha na kami. Tingnan nyo naman yung hari ng kilabman, oh. <laughs> Kung gustong may mag-arkila sa Aklan, pwede yan, mga paps. Kahit sa, ano, 20 floor. <laughs> Oh, step out lang, mga paps. Yung mga nakuha naming bunga ng malunggay, mga paps, oh. Ayan.
Healthy foods. Healthy gulay. <laughs> Ayan, mga paps. Sagpawan ti sardinas. Sus. Bebe. Day gatang ti prito, di prito ti sagpaw. Yan, sir, ah. Yan, mga paps, oh.
Ano bag ko?
Oh, ayan na, mga paps, oh, ang dami, oh. Lagay mo na sa bag, sir. Hindi na kami nagpaalam sa may-ari, basta pinaalam na lang namin dun, oh. Sa kahoy niya, mga paps. <laughs> Okay na yan.
<laughs>
Tangan na rin, ah. Baka di may isa kasto dyan sa Maynila, mga paps, baka 5 pesos ito. <laughs> So, yun lang, mga paps. Bye-bye. Love you all.